Guys, magluluto tayo gamit ang ano, gamit ang <laughs> init ng araw. Init. <laughs>
Tagal-tagal.
Guys, kung gaano kainit. Tatry natin kung gaano kainit yung araw. Try natin magluto ng ano. Try natin magluto ng itlog gamit ang araw.
At dito nga mga idol ay naparami ko yung paglagay ng mantika sa kawali.
Dito.
Marami nga pala ako guys na nakikita sa F B na nagluluto sa init ng araw, kaya trinay ko din guys, trending kasi. Malay nyo lang mga idol, sana mag-trending din aring video na are, haha. At dito nga mga idol ay iniintay ko uminit yung kawali para maluto na guys.
Tayo tayo guys. Kung nainit na yung kawali, tiningnan ko kanina guys. Hindi pa, hindi pa siya nainit, parang hindi totoo yung, yung naluluto sa init ng araw. Alas dose ng tanghali. Pero parang hindi pa nainit yung kawali guys. Time pa natin ng ilang oras.
At dito nga mga idol ay may dala na akong itlog at kutsara. Wala nga pala akong tinidor. Hindi pa nahugasan kaya kutsara na lang muna. Yung medyo mainit-init na nga yung kawali ay nilagay ko na yung itlog. Diyan nga sa oras na yan mga par, napakainit na kasi alas dose na ng tanghali yan guys.
Parang wala pa nangyayari. <laughs> Parang wala pa nangyayari. Yun na nga! Ayun na nga guys!
At dini nga mga par ay parang nagluluto-luto na siya. Ayan, makikita nyo dyan guys. Nagpuputi-puti guys, kaso napakadami lang ng ating mantika na parami.
Mainit eh.
Tutok na nga sa araw. Hinabula-bula na eh.
Tayo maluluto din eh.
<laughs>
<laughs> Hindi
Nagaluto na. <laughs> Di pa sobrang kainit.
Kung hotdog yan, dali lang yan.
Parang di ah. <laughs> Parang fake news yun sa F B ah.
Mga ilang oras nga lang din guys, eh naluto-luto na rin ng konti yung itlog na pinainit natin sa araw.
Parang fake news yan. Kung gano'ng kainit ang araw din eh.
Ayan guys.
Ay no. Napakainit. Ala, nagluluto na nga. Okay, okay, okay. Guys, nagluluto-luto na. Daig. Daig. Okay lang yun. Alisin na lang natin. Alisin na natin. Maluluto ka dyan. <gasps> Yung langaw na yan, alis.
By the way guys, experiment nga lang pala yan.
Hindi naman natin ito kakainin, guys.
Di pala namin yung kakainin guys.
Yung lang.
Experiment lang.
Tingnan nyo kung gaano ka init na ng itlog. Paluto na guys, oh. Pakita mo. Nagbablog tayo.
Tututo ko na. Sa'yo, tututo ko na. Sa'yo, tututo ko na sa'yo.
Guys, nakapayong na tayo.
Sa sobrang init nga ng panahon eh, ayan, nagpayong na ako guys sa sobrang init.
Dahil sobrang init ng panahon dito. Ilang Celsius kaya dito, guys?
Di ko kinaya. Habang iniintay ko maluto yung itlog guys, ayan, kinukulit ko muna yung aso. Aso namin, ayan, napaka-cute. May lahi raw pero di ko alam kung anong lahi. Pagtapos ko nga likutin yung aso namin, eh ayan, tiningnan ko na yung itlog kung luto na. Ayan, makikita nyo guys, medyo naluluto na siya.
Gaano kainit ang araw din eh.
At din ngayon marami nagsilapitan sa akin, sa akin tabi, kasi sinisilip kung ano daw yung ginagawa ko.
May hugot ka, bigyan mo ko ng hugot dito.
Ilang oras din pala ako nag-intay dyan sa pagluto ng itlog na yan, pero wala pa rin nangyayari guys. Hindi pa rin siya naluluto, ganyan na ganyan lang. Tinagtagan ko na mga idol yung mga mantika na marami para maluto siya, pero hindi pa rin siya naluluto guys. Parang na fake news ako guys, hehe. Sana'y marami kayong walang natutunan sa video na to guys. Bye bye. Mwah.